Hello guys, andito ako sa grocery. Bibili ako ng kailangan iluto bukas. Bibili akong isda at saka ampalaya. Mag-gisa akong ampalaya at magprito isda. Oo. Ay, pahiram ako ng basket. Para walang tao yung isdaan nila. Oh, ito yung isdaan nila. Kuya, you have galunggong?
Yeah.
Oh. Can I have plastic? No plastic. Oh, I want to choose kasi the nice one.
Big one.
Huh?
Big.
Ah, the small one. The smaller one. More, kuya, more. More, more. More, more. More. Yun yung isda nila.
1 kilo.
Isda. Ah, how many is that?
Seven.
Seven? Three more, kuya. Can you add three more? Oh. How much kilo?
11.